Hello! I can see you, hon. Good afternoon, good evening, good morning sa Philippines. To this video, guys. Oh, before that, welcome to our channel, Michael Nelson and Garots M M. Um, <clears throat> mag-video ko dahil. To, to this video, guys, pakita ko, no. Nag-off ako nung Sunday. Pero dahil magtrabaho ako ng gabi, pag umaga, napakapagod. De, wala akong, medyo parang wala akong nagawa. Feeling ko wala talaga akong nagawa. Kaya ngayon, palagi ako mag-uumpisa, pero palagi ding hindi matapos. Sa tuwing uupo ako, pagod na. Kaya pakita ko sa'yo hanggang ngayon, hindi ko pa rin matapos-tapos. Ayan. Nandito pa. Mm. Lahat, may laman na. Pag may ganito, dalawang tao. Pag dyan, wala, isa. Diyan, isa. Ito, isa, isa, isa. Diyan, isa. Yan, isa. Ito, dalawa. Yan, isa doon. Ito, sa mama at sa papa ko. Tingnan nyo naman yan. Marami pang hindi napasok. Oh, yun sa isa. <clears throat> Ito, lalagay ko pa to sa ano. Kaya, ang hirap. Nandoon pa yung iba. Ah, <laughs> nandoon yung asawa ko. <laughs> Ang dami pang gustong ano, hindi ko alam kung mapasok. Ang dami pang bag. Ito, marami pa. Ayan, oh. Ayan, nandyan sa ilalim. Kaya, yan, meron pa doon. Kaya, ang hirap. Ang hirap talaga pag wala kang... Yung asawa ko naman nag-offer naman ng tutulong, pero maawa naman ako eh. Kaya, ang dami pang ginagawa, tapos patulungin ko pa. No? Yeah. O sige na guys, yun lang. Naki-ano, marites lang ako. I'll see you for the next video. Thank you for watching. Bye-bye.